Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFW around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin itong si Bongbong Marcos, ang ating pinakamamahal na presidente dahil nga mahal lahat ng mga bilihin ngayon, no? At ito pa, dumagdag ngayon yung pataas na pataas ngayon yung bilang ng mga mahihirap sa Pilipinas. <laughs> Pero dito muna tayo sa kanyang health issue. <laughs> Agoy, naku po, si Bongbong Marcos buhay pa, naaagnas na. Ilang taon lang to? Mahigit 60 lang to. Wala pa tong 70. 64, 65, or 67 years old. Kumpara mo kay Tatay Digong na 80 na. Ay, tingnan mo naman yung itsura ni Bongbong Marcos. Kaya napuna siya ng isang doktor na si <laughs> Dr. Gary C. na may programa na kung saan ay follower din ako nito, Gabay sa Kalusugan. Eh, may post siya, no, sa kanyang Facebook account. Nasabi niya dito is more than 30 years na akong doktor at pag makita ko ang pasyente more or less, masasabi ko kung may something wrong o may health concern na dapat bigyan ng pansin ito. Sana, ito yung panawagan ni Dr. Gary C. kay Pangulong Bongbong Marcos. Magpa-executive check-up ang ating mahal na Pangulo. So, mayroon ding nagtawag dito, may nag-comment, no? May mga nagko-comment, pero itong isa na doktora din yata to, Riza Shika or Chica, hypertension daw ang nakikita niya sa <laughs> face lock ni BBM. Hypertension, kidney, at mga lumps. Doc, sabi niya ganon, yun ang reply na. Ang napansin ko, ang lumps, cyst, lipomas, at iba pa. So, ibig sabihin, marami silang nakikita sa itsura pa lang ni Bongbong Marcos. Nasakit, so ibig sabihin dito ay malala at complicated ang sakit ni BBM. Although, ayon naman yan sa mga balita na siya ay wala ng kabilang kidney dahil dinonate daw niya ito sa kanyang yumaong amang si dating Pangulong Marcos Sr. So, ang problema nga, wala ka nang ibang, isa na lang ang kidney mo, tapos hindi mo pa inaalagaan at inaabuso dahil sa pag-inom ng alak. Ewan ko kung naninigarilyo ba ito si Bongbong Marcos. Pero higit sa lahat, yung kanyang pagiging addictos benedictos. Ang kanyang pagiging singhotero, kaya ngiwi, mga ganyan talaga siya. <laughs> Tapos manas ang mukha, mga lalabs, mga bayot. Eh, nung dumalaw nga, di ba, yung kinatawan ng kasundaluhan doon sa <laughs> Amerika. <laughs> Ang laki nga ng kanyang hininga doon eh. <laughs> May paganyan-ganyan pa siya doon. <laughs> Halos hindi makahinga si Bongbong Marcos. <laughs> Sana ba yung picture ni BBM na buhay pa na mukhang naaagnas na? Oh, ito. Tingnan mo naman ang itsura niyan. Kung ikaw ay isang healthy na tao, di ba sabi niya nag-gym daw siya? Hindi ganyan, no? Tingnan mo yung kanyang mga eye bag, nahuhulog na dito. Maraming 60 years old. Eh, tingnan mo si General Macanas. Eh, ilang taon na iyon. Pero kung ikumpara mo, 60 na din yun, mahigit ata si General Macanas. Parang pareho lang din yata sila ng edad nito ni Bongbong Marcos. Pero kung titingnan mo yung itsura ni General Macanas at nila General Orlando de Leon at kung sino-sino pa dyan na mga sundalo na nagretiro, ay mas healthy ikumpara mo kay Bongbong Marcos. Sila ay talagang alaga sa katawan, nag-ehersisyo, kumakain ng mga malulusog na pagkain. At yun, samantalang hindi inaabuso ba yung katawan, hindi kagaya ni Bongbong Marcos, panay. Kasi nga, elitista, sosyal, ang pamilya, mahilig sa barkada, sa inuman, sa singhutan, sa kung ano-ano yung mga kasiyahan lang. Kaya nga yung <laughs> nagkandalit siyang Pilipinas dahil tamad magtrabaho. Ang gusto lang ni Bongbong Marcos, mag-happy-happy. So ito yun. So nakiusap o may advice si Dr. Gary C na magpa-executive check-up si Bongbong Marcos, <laughs> ang tanong. Gagawin kaya yun ni Bongbong Marcos? Eh, yung magpa-hair follicle drug test nga, ayaw <laughs> niya. Takot siyang makunan ng kahit isa, dalawa, tatlong buhok sa kanyang ulo. Yung magpa-general check-up, magpa-executive check-up pa kaya ang gagawin ni BBM? Hindi niya gagawin yun. At ito pa yung masaklap ha, kagaya ni Boying Remulla. Na akala natin nung matagal, 4 months yata yun, 5 months na wala. Nung nagpakita sa <laughs> mainstream media, akala mo itatawid na sa kabilang buhay. <laughs> Isang bulati na lang ang hindi pumirma. Akala natin mamamatay na si Boying Remulla. Hindi din inaanunsyo sa publiko kung ano yung kalusugan niya. At karapatan natin yun, kagaya ni Bongbong Marcos. Karapatan natin na malaman kung ano yung kondisyon ng ating Commander-in-Chief. Kung siya ba ay malusog pa, fit pa ba siya na mamuno sa ating bansa.
Dahil sa nakikita nga natin ay hindi eh. Wala siyang kakayahan kaya nagkandalitsi ang Pilipinas ngayon. Unang-una, tamad. Pangalawa, andyan yung mga bumubulong sa kanya na mga tauhan niya na mga gahaman din, kapwa kagaya niya na nasa executive. Andyan pa yung asawa, andyan pa si pinsan na talagang pinipressure siya, oh, na gawin ang lahat para masira na. Kaya nga, di ba, si VP Sara. Minamadali nila ito ngayon, tinatrabaho ng Kongreso. Sa tingin ninyo, sa nangyari kay dating Pangulong Duterte, eh, walang involvement doon si Martin Romualdez, meron. Tapos ngayon, pinapamadali na naman ng Kongreso sa Senado na anuhin na yung impeachment ni VP Sara dahil alam nila na si Bongbong Marcos ay hindi na magtatagal ang buhay nito, mamamatay na to. Hindi lang inaanunsyo dahil takot itong Marcos at itong Romualdez na kapag may ganon, eh si VP Sara ang magiging presidente. Na which is hindi yan yung kanilang game plan. Kaya nga, pagkaupo na pagkaupo pa lang, ay tinatrabaho na unti-unti si VP Sara para mabura sa mundo ng politika ang mga Duterte. Sirain. Pero hindi yun nangyari. Tingnan mo ngayon na akala ni Bongbong Marcos eh, <laughs> tagumpay sila sa pagpakidnap niya doon kay dating Pangulong Duterte. Ito pa yung masaklap eh. Nang dahil kay Duterte na pinakidnap at pinadala kaagad sa The Hague, Netherlands na wala man lang visa. O ngayon, daming Pilipino doon, mas tumaas ang ekonomiya ngayon ng Netherlands. Yung mga hotel nila, fully booked, yung mga restaurant, yung mga bus nila, <laughs> punong-puno. Samantala, yung Pilipinas ngayon, na pinanggalingan ni Duterte, lumubog ang ekonomiya. Bumagsak yung ilang araw pa ba? Yung mga 3-4 days ata. May binalita yung ABS-CBN na bumagsak lahat yung mga stock market sa Pilipinas. Oh, walang negosyo. <laughs> Ngayon, mayroon naman utang, approve ng World Bank. Diyos ko po. Nakatulong patuloy si Duterte sa ekonomiya ng Netherlands. <laughs> Pilipinas, bagsak. O ngayon, dito sa nangyayari ngayon kay Bongbong Marcos sa kalusugan niya, kaya yan eh, unti. Di ba kailan lang iyon, inutusan ng Kamara ang Senado na madaliin na ang impeachment ni VP Sara. Isa yan sa rason na hindi nila lang masabi-sabi in public. Ang health issue ni Bongbong Marcos.
Na para magiging vice presidente na si Martin Romualdez. At kapag magiging vice presidente na si Martin Romualdez ay kusang mag-resign si Bongbong Marcos at ito turn over kay Martin Romualdez ang presidency. Yun ang kanilang game plan. Kaya mga lalabs, mga bayots, vote straight po tayo sa Duterte 10 na senador na yan dahil kapag manalo ang mga <laughs> bulok at basurang kandidato ni BBM, tapos si VP Sara. Impeachment talaga at wala na. Ang Pilipinas ay lulubog po tayo.